Mga kapatid, Nina Ongpauco, News 5 correspondent. Andito tayo ngayon sa Makati Central Police Station kung saan nasa kote na ng Makati Police ang isang notorious na suspect na snatcher na nagpapanggap na rider ng isang ride-hailing app. At ngayong araw, eksklusibo ring nakuha o nakapanayam ng News 5 ang otoridad at kinumpirma na ang isang snatcher ng makaraang eksklusibo ring nakuha ng News 5 ang isang viral video na magkasintahan na kumakain sa isang establishmento at pagkatapos ay kumuha ng all selfie. Bago umuwi ay na-snatch ang cellphone ng babae. At ngayong araw kinumpirma ng otoridad na iisa ang suspect na gumawa ng krimen ngayong araw na nang snatch ng kwintas na nagkakahalaga ng 50,000 pesos sa isang Korean national. Mga kapatid, kung mapapansin nyo sa aking likuran, ito mismo ang motorsiklo na ginamit ng suspect sa paggawa ng krimen. At ang patong-patong na reklamo ang kakaharapin ng suspect. Abangan ang buong detalye sa Frontline Pilipinas.